Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mga kapuso, pag-uusapan ng National Maritime Council ang kanilang susunod na hakbang matapos ang panibagong panghaharas sa Panatag Shoal. Sa pagkakataong ito, eroplano naman ng Pilipinas ang nalagay umano sa alanganin dahil sa flares na ibinagsak ng eroplano ng China. Maghahain ng diplomatic protest ang Pilipinas. Saksi, si Chino Gaston.
Hindi lang sa dagat nangyayari ang sinasabing dangerous maneuvers ng China sa mga Pilipino sa Scarborough o Panatag Shoal. Nitong Huwebes, eroplano naman ng Philippine Air Force ang nakaranas ng dangerous maneuvers ng eroplano ng People's Liberation Army Air Force. Ayon sa A F P, nagsasagawa ng routine maritime patrol ang kanilang N C two one two aircraft umaga nitong Huwebes nang magbagsak ang dalawang eroplano ng China ng flares sa daanan ng eroplano ng Pilipinas. Ligtas naman nakabalik ang N C two one two sa Clark Air Base. Pero ayon sa A F P, delikado ang ginawa ng eroplano ng China. Pangdepensa raw ang flare laban sa mga missiles at hindi dapat gamitin laban sa ibang eroplano.
Very dangerous. Kasi for instance, for instance, yung mga flare na yon ay nakarating dun sa ating aircraft, no? Pwedeng pwedeng mahigop dun sa dun sa propeller or sa intake or pwedeng masunog pati yung ating aircraft.
Giit ng Southern Theater Command ng China, iligal at nakakaapekto sa kanilang pagsasanay at exercise activities ang panghihimasok umano ng eroplano natin sa airspace ng Panatag Shoal. Ilang beses umanong nagbabala ang China sa eroplano. Maghahain ng diplomatic protest ang D F A na ikinagulat ang aksyon ng China, lalo't nagkasundo ang dalawang bansa na pahuhupain ang tensyon sa bilateral consultative mechanism kamakailan.
That's why we talk. But certainly, uh, sinabi ko, we reached an understanding the other week and then mangyayari ito. So naturally, it's something we have to really uh, consider. Well, I don't know why they did it. Yun ang masabi ko. It certainly took us by surprise.
Pag-uusapan naman ng National Maritime Council ang susunod na hakbang nito.
All they have on their side is brute force, no, and strength and might. And that's what they're gonna do. Hopefully, they listen to reason.
Well, uh, ginagawa na nat- nila, no? Ginagawa na ng China yan, hindi lamang sa atin. But even the other aircraft in in the uh, South China Sea, in the area of uh, Japan, Australia, ganyan ang, ganyan na ang gawain ng ng China.
Tinawag din ng National Task Force for the West Philippine Sea na panghaharas ang ginawa ng China. Nalagay raw sa alanganin ang kaligtasan ng Pilipinong crew gayong wala namang silang banta sa Chinese jets. Gayunman, ayon sa A F P, tuloy lang ang pagpapatrolya. Sa gitna ng panggigipit ng China, itutuloy pa rin ang mga Maritime Domain Awareness Flights at pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Lakas lang daw ang sandigan ng China habang ang Pilipinas Hawak ang karapatan at pagkilala sa sariling E E Z na ibinibigay sa ilalim ng international law. Sa Balintang Channel naman sa pagitan ng Batanes at Babuyan Islands, namataan ng apat na maritime militia ships ng China ayon sa maritime security expert na si Ray Powell. Aniya, iligal ang pananatili at nag-reverse course ang mga barko sa Balintang Channel, gayong innocent passage lang ang pinapayagan dito ayon sa UNCLOS. Sinisikap pa namin kunin ang panig ng P C G tungkol dito. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Tiniyak ng Department of Agriculture na walang dahilan para magtaas ng presyo ng karneng baboy dahil hindi magkakaproblema sa supply. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Sa kabila ng pagkalat ng African Swine Fever sa ilang probinsya at pagkamatay ng libo-libong baboy, walang nakikitang problema sa supply ng karneng baboy ang kalihim ng Department of Agriculture. Ito kasi ang pangamba ng A G A Party List, lalo na sa ber months kung saan maraming handaan.
Wala naman ako nakikitang perceived na shortage. It's farm-based ang lockdown ngayon, hindi naman buong municipality or buong probinsya. Kaya movement of ano, magkakaroon pa rin ng movement.
Sabi ni Laurel, wala ring dahilan para tumaas ang presyo ng karne ng baboy at processed meat.
No real reason to increase prices, yeah.
Sir, ano pong impact ng A S F sa processed meat industry?
Uh, dapat wala. Dapat wala.
So same lang din po na no supply shortage and no price increase dapat.
Yes.
Naglaan ng D A ng one hundred fifty million pesos para sa tulong pinansyal sa mga apektadong hog raisers. four thousand pesos ang ibabayad sa kada biik o maliit na baboy, eight thousand para sa medium-sized at twelve thousand para sa malaki. Itinaas na raw ng D A ang bayad para hindi na ipuslit ang mga may sakit na baboy. Inaasahan ng D A na sa susunod na linggo ay naipamahagi na ang unang batch ng ten thousand doses ng bakuna kontra A S F. three hundred fifty million pesos ang nakalaang pondo para sa six hundred thousand doses na libreng ipamimigay ng D A sa mga apektado ng A S F. Sabi ng A G A Party List, kulang ito dahil sa backyard hog raisers pa lang, six million na raw ang inaalagaang baboy.
Ang mga backyard raisers ho, hindi ho kaya ang six hundred pesos na bakuna kada isang baboy. So, kung atin po ililibre ang ating mga backyard raisers, mangangailangan po tayo ng three point six billion pesos na pambili ng bakuna.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez ang inyong saksi.
Ang M R T four na mula EDSA Ortigas hanggang Taytay, M R T seven na mula North EDSA hanggang San Jose del Monte sa Bulacan, Metro Manila Subway na mula East Valenzuela pa Calamba, Laguna, at ang North-South Commuter Railway na mula Clark patungong Laguna. Ito po ang mga rutang bubuo sa Greater Capital Region Railway System kasama ang mga kasalukuyan ng linya ng tren. Planong magtagpo ang L R T one, M R T three, M R T seven at Metro Manila Subway sa Unified Grand Central Station sa Quezon City. At sa loob naman ng ilang buwan, magbubukas na ang bagong ruta ng L R T one. Saksi, si Joseph Morong.
Sa Oktubre, target buksan ng Department of Transportation ang Phase one ng L R T one mula Baclaran hanggang Parañaque. Kaya nga nagsususpende na ang L R T one ng operasyon nila tuwing weekend sa buong buwan ng Agosto bilang paghahanda rito.
We're install, installing a signaling system in the Parañaque stations, and then we will co- connect it to uh, line one signaling system. It will depend on the testing and commissioning of the signaling.
Isa ang L R T one sa apat na linya ng tren sa Metro Manila, pero limitado ang sakop ng mga ito at mahirap para sa ilan ang magpalipat-lipat ng tren. Pero may plano ang D O T R na pagkabit-kabitin lahat ng mga proyekto ng tren tulad ng M R T four, M R T seven, Metro Manila Subway at North-South Commuter Railway sa pamamagitan ng Greater Capital Region Railway System. Sa ngayon, maaaring mauna ang pag-connect ng M R T three at L R T one sa pamamagitan ng isang common station na target paganahin sa susunod na taon.
Uh, isa yan sa mga pinag-aaralan. That's the reason why uh, we want to privatize the operations and maintenance of uh, M R T three.
Kapag napagdugtong na ang dalawang linyang ito ng M R T three at L R T one, ito ang magiging loop kung saan tila kakabit ang iba pang linya ng tren na ginagawa ng gobyerno tulad ng North-South Commuter Railway Project. Pinuntahan ng D O T R ang depot sa Clark, Pampanga kung saan eighty-two percent ng kumpleto ang mga pasilidad. Ito ang main depot ng buong N S C R or North-South Commuter Railway Project at dito gagawin yung mga heavy at light repairs sa mga tren kapag umaandar na ang proyekto. Itong depot na ito inaasahang matatapos sa Hunyo. twenty twenty-seven ang target na partial operability mula Valenzuela hanggang sa Clark ng N S C R. Ang Metro Manila Subway naman maaari ring dumugtong sa common station, pati ang ginagawa pa ring M R T seven. Sa Greater Capital Region Railway System, may nakalatag ng railway system na magdudugtong sa mga probinsya ng Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite at Laguna.
Yun talaga ang, uh, ang dream natin, no? Na yung train system natin will be operational, uh, similar to the operations of trains uh, in Japan or uh, in other uh, developed countries.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Dagdag singil, ipatutupad ng Meralco ngayong Agosto. Ayon sa Meralco, three centavos per kilowatt hour ang dagdag singil. Ibig sabihin, seven pesos ang dagdag singil sa mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours kada buwan. Dahil ito sa pagtaas ng transmission charge ng National Grid Corporation of the Philippines matapos bumili ng reserbang kuryente. May mga inaasahan pang dagdag singil sa mga susunod na buwan dahil sa mga hindi pa nasisingil ng N G C P na transmission charges at pagmahal ng benta ng kuryente ng ilang planta na pinagkukunan ng Meralco. Kung may pagtaas sa singil ng kuryente, bababa naman ang presyo ng langis simula bukas. two pesos and forty-five centavos per liter ang rollback sa gas, one peso and ninety centavos sa diesel at two pesos and forty centavos sa kerosene. Isa sa mga dahilan, ang pagbagsak ng bilang ng inaangkat na langis ng China dahil sa pagbagal ng ekonomiya nito. Piston at Manibela magkakaroon muli ng tigil pasada sa Miyerkules hanggang Biyernes. Lalahok daw ang mga jeepney driver mula Metro Manila, Iloilo, Bacolod, Davao, Southern Tagalog at Bicol para ipanawagang pag-aralan muli ang P U V Modernization Program. Sa Metro Manila pa lang daw, thirty-five thousand na jeepney drivers at operators na ang inaasahang sasali. Plano rin ng Piston na dumulog sa Korte Suprema. Sa kabila nito, ayon sa Department of Transportation, magsisimula na ang kanilang paghabol sa mga walang prangkisa. Nauna nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na tuloy ang pagpapatupad ng P U V Modernization Program sa kabila ng rekomendasyon ng Senado na suspendihin muna ito. Para sa G M A Integrated News, Darlene Cay ang inyong saksi.
Nilinaw ni Transportation Secretary Jaime Bautista na hindi galing sa C C T V ng Manila International Airport Authority ang kuha kay Vice President Sara Duterte na palabas ng bansa noong kasagsagan ng super bagyong Carina at Habagat. Ayon po sa kalihim, wala silang kamera sa lugar kung saan nakuna ng bise na lumipad noon papuntang Germany. Dagdag ni Bautista, malamang daw ang video footage ng bise ay nanggaling sa mga pasahero. Noong nakaraang linggo, pinasaringan ng bise ang mga opisyal ng paliparan at sinabing ni hindi man lang daw nito iniimbestigahan ang pagsasapubliko ng video footage at iba pang anyay banta sa seguridad. Inilahad din ni Duterte na ang issue sa budget ang isa sa mahaba umanong listahan ng dahilan ng kanyang pagbibitiw sa gabinete ng Pangulo. Ayon naman kay Budget Secretary Amenah Pagdaga o Pangandaman, tinaasan ang budget ng DepEd ngayong taon bilang pagsuporta sa Matatag Program. Comeback is real. Ngayong may upcoming film si Korean actress Son Ye-jin. At ang big win ni Marian Rivera sa Cinemalaya para sa kanyang pelikulang Balota. Narito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
Hindi pa rin ako mawawala ng pag-asa.
Indeed, Marian Rivera is the queen.
Kaya nga ako teacher eh.
Itinanghal siyang Best Actress sa Cinemalaya Independent Film Festival para sa pagganap bilang Teacher Emmy sa Balota. Katay niya si Gabby Padilla para sa pelikulang Kono Basho. Para kay Marian na nagdiriwang ng kanyang fortieth birthday ngayong araw, ito na ang best birthday gift na natanggap niya. Proud din si Dingdong Dantes sa milestone ng asawa.
Sa lahat po ng Teacher Emmy na matapang na ginagawa ang lahat para protektahan ang boto ng sambayanan, kahit pa ang sarili ng buhay ang malaan sa, langa, sa panganib. Teacher Emmy, para sa'yo to.
Kinilala rin sa awards night ang iba pang pelikula, gaya ng Tumandok na hinirang na Best Full-Length Film.
Three, two, one. Drum roll. Diamantes! Yay!
Meet Diamantes, ang official fandom name ni Asia's Limitless star Julie Anne San Jose.
And naalala ko today actually also was the twelfth year since I released my... I personally chose this fandom name too because diamonds are known to be precious and valuable gemstones.
Gaya ng diamonds, very precious and valuable sila sa singer. Fire orange naman ang kanilang official fandom color para sa nagliliyab at nag-aalab na pagmamahal ni Julie.
Like how you chose this fandom name too because diamonds are known to be precious and
Nagbabalik spotlight ang Korean actress na si Son Ye-jin with a new film. Yan ang suspense thriller film na I Can't Help It, kung saan makakasama niya ang Squid Game actor na si Lee Byung-hun. Ito ang comeback ng actress after two years matapos silang magka-baby ng asawang si Hyun Bin. It's a beautiful day to be a my day! Dahil February next year na nakaset ang Forever Young Tour ng K-pop band na Day six sa Pilipinas. Inanunsyo na ng Pledis Entertainment na hindi muna makakasama sa ilang activities ang seventeen members na sina Jeonghan at Jun. Nalalapit na kasi ang military enlistment ni Jeonghan, kaya hindi na siya makakapag-participate sa kanilang upcoming album promotion at tour. Makakasama naman si Jeonghan sa Lollapalooza Berlin. Si Jun naman ay magiging abala sa kanyang acting career sa China para sa latter half of twenty twenty-four. Bagamat hindi siya makakasama sa world tour at music show performances para sa upcoming album, susubukan pa rin ng singer na mag-participate sa ibang activities. This October, inaasahan ang comeback ng seventeen. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Inilabas na ng Budget Department ang guidelines para sa unang bugso ng dagdag sahod para sa mga kawani ng gobyerno. Pautay-utay ang pagbibigay ng aumento sa sahod hanggang twenty twenty-seven. Halimbawa, para sa isang Teacher one na nasa twenty-seven thousand pesos kada buwan ang sweldo ngayon, tatanggap po siya ng kabuang mahigit anim na libong pisong dagdag sahod sa loob ng apat na taon. Epektibo po ang unang bagsak ng taas sahod noong January one, twenty twenty-four para sa mga national agency, kaya retroactive po ito o ihahabol dapat ang natanggap na taas sahod mula noong Enero. Kailangan naman maglabas ng ordinansa ng mga lokal na pamahalaan. Bukod dito, pitong libong piso kada taon na medical allowance ang mabibigay rin kada government employee bilang bahagi ng kanilang dagdag benepisyo.
Tatlong dekada nang binabalik-balikan ang ilang putaheng ipinagmamalaki sa Ugbo Tondo. At kabilang narito ang lechon kawali at iba pang putaheng may laman loob ng baboy. Saksi si Bam Alegre.
Sa food walk na ito sa Ugbo Tondo, hitik ang mga dayo. Sari-saring kulay at lasa, nagsama-sama. Pero ang O G o Original Pride ng Ugbo, hindi sa mga maningning ng mga ilaw makikita at matitikman, kundi sa iskinitang ito. Blink and you'll miss it. Ang mga authentic foodie ng Tondo, dito nagtitipon mula pa nineteen ninety-four.
Sa mga taga rito, tumbungan yung tawag dito. Pero bakit nga ba ganun? Kasi yung tumbong, eh, ito, laman loob ng baboy. Isa sa mga premyadong sahog ng kainan dito.
Tampok dito ang mga pampabatang ulam tulad ng mga lechon kawali at laman loob. Everything in moderation sa putok-batok and huwag kalimutan ang maintenance. Dahil sa tagumpay ng kainang ito, umusbong ang industriya ng food park sa kanilang lugar.
Sabi nga po ng biyenan ko, with love po ang pagsiserve namin, pati pagluluto.
Para sa mga maulang gabi, ito ang uh, tumbong soup dito sa Ugbo Tondo. Talagang dinadayo. Pero tignan natin kung talaga bang papasa sa ating panlasa.
Si Matt bitbit ang mga kaanak na balikbayan mula Japan para matikman ang best kept secret ng Ugbo Tondo.
Ito yung pinakauna dito, wala pa yung mga nandiyan sa labas na tindahan.
Mm-hmm.
Dito talaga kami kumakain lagi.
Tapos bakit binabalik-balikan?
Yung lasa kasi ng pagkain nila, hindi, walang ibang nakakagaya.
Ang kainan dito sa Ugbo Tondo, patunay na saan mang sulok, basta masarap at malinamnam, tiyak dadayuhin. Para sa G M A Integrated News, Bam Alegre ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.